Sa gitna ng giyera, gutom at takot, may isang babaeng tumindig, hindi bilang sundalo, kundi bilang ilaw ng kanyang bayan. Ito ang kwento ni Apolonia de la Cruz, ang babaeng bayani ng Leyte na nilabanan ng mga Hapon hindi gamit ang armas, kundi talino, tapang at puso. Taong isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa, nasakop ng mga sundalong Hapon ang Leyte. Bawat barangay ay minamanmanan. Lahat ng kilos may kapalit na parusa. Ngunit sa gitna ng takot, may mga ordinaryong taong lumaban sa kanilang tahimik na paraan. Isa na rito si Apolonia, isang guro sa isang maliit na baryo sa Palo, Leyte. Maraming kababaihan noon ang ginawang katulong, tagapagluto, o pinilit magsilbi sa mga sundalo. Ngunit si Apolonia ay may plano. Sa likod ng kanyang ngiti bilang gurong masunurin, isa siyang lihim na mensahero para sa mga gerilya. Tuwing gabi, pumupuslit si Apolonia papunta sa kagubatan. Dala-dala niya ang mga mensaheng galing sa bayan, impormasyon ukol sa galaw ng mga sundalong Hapon. Pinapasa niya ito sa mga gerilyang Pilipino. Para sa mga Hapon, isa lang siyang guro. Pero sa likod ng dilim, isa siyang bayani. Isang gabi, natanggap ni Apolonia ang pinakamapanganib na mensahe. May planong atake ang mga Hapon sa isang kuta ng mga gerilya. Alam niyang oras ang laban. Agad siyang naglakad sa ulan at putik. Halos sampung kilometro, walang pahinga, para lang maiparating ang babala. Dahil sa mensaheng yon, nailigtas ang halos limampung gerilya mula sa sigurado nilang kamatayan. Ngunit hindi nagpakilala si Apolonia. Bumalik siya sa kanyang silid-aralan kinabukasan, para bang walang nangyari. Tahimik ang kanyang tagumpay, ngunit malakas ang naging epekto. Ilang linggo bago matapos ang digmaan, nadakip si Apolonia ng mga Hapon. Pinaghinalaan siya bilang tagapagtago ng gerilya. Huling nakita siyang nakaupo, kamay na nakagapos, ngunit ang kanyang tingin, walang bakas ng takot. Hindi na siya muling nakita. Pagkatapos ng giyera, ibinahagi ng mga gerilya ang kanyang kwento. Ang kanyang pangalan ay isinulat sa likod ng isang lumang larawan at iniukit sa isang puno ng mangga sa likod ng eskwelahan. Hanggang ngayon, sinasariwa siya ng ilang matatanda sa Leyte bilang ilaw sa panahon ng kadiliman. Ang mga tunay na bayani ay hindi palaging may baril o espada. Minsan sila'y mga guro, ina o kaibigan, tahimik ngunit matatag. Si Apolonia de la Cruz ay paalala na sa bawat dulo ng dilim, may babaeng nagsisilbing liwanag. Like, subscribe, at ituloy natin ang paggalugad sa mga kwento ng ating mga nakalimutang bayani.